Magandang araw, eto nga ay kaganapan kahapon. So dinaanan ako ng ate ko dito sa bahay para pumunta kami ng palengke. Ayan, nakikita niyong kaserola ay lalagyan ng isda na bibili namin. At wala naman kami laging ibang binibili kung hindi tilapia at saka bangus. So iwas na muna ako sa mga isda na madudugo na katulad ng mga nabibili naming una na gusto ko lang naman talagang subukan. Pero bago kami pumunta ng palengke, dumaan muna kami kay Papa. Nang dahil nga sa laging ulan araw-araw or tag-ulan na ngayon, bibihira kami makapunta dito kay Papa. Ayaw ko kasing maglakad ng basa dito. <laughs> So eto na nga, nakarating na kami sa palengke at naglakad na kami ni ate papasok sa may dry goods. Ayan, dumaan kami dito kasi si mama namin ay nagpapabili ng planggana o batya. Ayan. So, hindi katulad, ang palengke namin dito ay hindi katulad sa ibang palengke na maraming tao. Dito ay hindi masyadong maraming tao at kokonti lang ang mga store na bukas. So, ayan. Talagang ganito na dito mula noon pa nung kami ay nakapunta dito sa aming lugar 17 years ago. Kasi 17 years na kami dito sa aming lugar. So talagang hindi ito matao. Kaya nga nakakapunta pa kami sa Biñan or sa GMA para minsan doon mamalengke. Pero ngayon, kadalasan dito na kami namamalengke kasi parang pareho din lang naman, gagastos pa kami ng gasolina papunta sa malayo. Meron din naman dito sa aming mabibilhan. So hindi pa siksikan. At eto na nga, nagtanong lang kami ni ate doon ng batya kung magkano at babalikan na lang namin. Dumiretso na kami dito sa binibilhan naming bangus at saka tilapia. So nakalimutan ko ang kilo ng bangus pero ang binayaran namin lahat dito ni ate, hati na naman kami ay 830 pesos. 530 sa bangus at 300 sa tilapia. 160 pala ang kilo ng buhay na tilapia at yung bagong kamamatay lang daw na tilapia ay 120 pesos per kilo. So ayan, iniwan muna namin ni ate ang aming pinapalinisan na isda at binalikan namin ang batya. Eto na nga, namili kami ni ate ng batya na malaki. At basag na raw kasi yung batya na ginagamit ni mama. Ano ba ang tawag nito sa inyo? Kasi sa Tagalog ang tawag nito batya, pero sa amin sa Bicol ang tawag namin dito ay planggana. <laughs> Sa akin kasi ang mga batya namin dito ay yung stainless at saka yung plastic sa bahay namin. Mas gusto ko yung stainless kasi. Pero si mama para magaan lang daw, etong plastic ang gusto. So eto ang pinabili niya kay ate at yung batya ata nila ay nabasag.
So, madalas pa naman kapag ka walang kuryente dito sa amin ay wala ring tubig. At kapag ka cleaning time, lagi rin kami nawawala ng tubig. Kaya kinakailangan talaga na kahit papaano ay may pag-iimbakan ng tubig. So, eto na nga, nagbumili kami ng isang hindi orokan at saka orokan na batya. Ayan. Parang green ata ang kinuha naming orokan na batya dito, yung malaki din. So, eto. At muli naming binalikan ni ate ang pinalinisan naming isda. So, eto na nga, medyo natagalan pa at hindi pa rin tapos. Nung ibinigay na sa amin ay may mga buntot pa kaya pinaputulan ulit namin. <laughs> At eto na nga, pauwi na kami ni ate. Eto pala ang daan pauwi sa amin. Wala pang 15 minutes, nasa bahay na ulit kami. Napakalapit lang namin sa lahat kasi nasa bayan lang kami. <laughs> Eto na nga, dumiretso kami dito sa bahay kasi wala pala akong nadalang lalagyan ng isda. So nakilagay lang ako kay ate. So eto na, paliko na kami papunta sa bahay. So ayan, natapos na naman ang aming pamamalengke ni ate. Wala naman kami ibang binili kung hindi isda lang talaga at saka batya. So pagdating na pagdating namin dito sa bahay, hinugasan ko na ang isda at tinimplahan ko ng lahat ng mga ito. So eto na, malapit na kami sa bahay. See you next time. God bless us all always. Bye!